Hello po, good morning sa atin lahat mga kapatid. Nandito na naman po si Malou Delos Santos para magbigay ng reaksyon. Alam nyo kahapon sa live ko na hindi na sana ako uh, magre-reaksyon dito kay Medith. Kaya lang po, uh, minsan ang mga bagay na hindi natin maiiwasan po talaga mga kapatid na hindi makakapag-react. Ngayon po mga kapatid, may paririnig ako. Baka sabihin nyo na, oh, Malou Delos Santos, lagi ka, sabi mo hindi ka na magre-reaksyon. Hindi na po sana ako magre-reaksyon. Kaya lang po, di ba, alam mo si Medith ay uh, nakapalo ako sa kanya. Nakapalo po ako sa kanya. Dapat, kung siya po talaga ay gusto niya ng katahimikan, yung gusto niya po na suportahan siya ng mga nagpapalo sa kanya, kagaya sa akin, palo, followers po ako ni Medith. Kaya po, lahat ng mga uh, live niya o reaction niya ay napapanood ko po. Kaya minsan po ako, hindi ba maalis sa akin na hindi mag-react na bilang isang uh, content creator po, marireaksyonan ko po at marireaksyonan ko po itong si Medith. Pakinggan niyo po mga kapatid ang sinabi ni Medith ngayon. Magandang umaga sa inyo lahat at uh, kung ako man po <laughs> ay yun isa ang damit ko at yung live ko ay iisa lang po yung araw na itong uh, paggawa ko ng content or live ko po kanina ngayong umaga at ngayon po ay gumawa nga ako ng reaction uli dito kay Medith dahil alam niyo po talaga yung makakarinig ka na kaya tayo nga inahangaan natin dahil galing sa wala na nagkaroon na nagtitinda ng leche plan. Ngayon po ang sasabihin niya po ay ganito. Pakinggan niyo po mga kapatid. Mm.
Ano, yung support ay, alam niya, yes, hindi kasi mahalaga ang pera, hindi naman, hindi naman lahat pera, pera, pera.
Mm.
Di ba?
Mm. Kaya po.
Ang mahalaga, ano, yung support ay, alam niya, yes, hindi kasi mahalaga ang pera, hindi naman, hindi naman lahat pera, pera, pera.
Mm.
Di ba?
Ayan mga kapatid, nakakalungkot lang po talaga mga kapatid. Ah, saka sa bukod tangi na siya lang po ang nagsabi na hindi mahalaga ang pera. Bakit ka pa nandyan sa YouTube? Bakit ka nagbibinta ng leche plan kung hindi mahalaga sa iyo ang pera? 'Di ba? Nakakalungkot lang mga kapatid na sasabihin mo. Kaya ang dami natin na tumulong. Dami natin na sumuporta para lang yung pagsuporta ni palo natin siya ay iyon malaking bagay po na tulong natin sa kanya. 'Di ba? Na inangaan natin. Pero po, bakit nga po lagi niya po uh, yung sinasabi niyang ito na Inulit-ulit ko po talaga kagabi niya, pakinggan, na ang pera daw po hindi mahalaga. Naku, wow naman, Medith. Wow, Medith, na ang pera pala sa'yo hindi mahalaga. Pero sa amin, na mga kagaya namin, mga O F W na naghihirap dito sa ibang bansa, napakaalaga sa amin ang bawat sentimo. Bawat sentimo po, napakahalaga sa amin dahil kami po nagsakripisyo na umalis ng bansa na hindi makasama ang inyong pamilya. Tapos, alimbawa sasabihin ko, ay hindi naman mahalaga sa akin ang pera. No, bakit ka nagpunta sa ibang bansa kung hindi mo mahalaga sa iyo ang pera? Bakit ka nag-YouTube kung hindi rin sa iyo mahalaga ang pera? Bakit ka nagtitinda ng leche plan kung hindi sa iyo mahalaga ang pera? Di ba po mga kapatid? Maling katuwiran yun, Medith. Kahit sinong millionaire, billionaire, mahalaga sa kanila. Ang mga billionaire pa nga po, kaliwa ang bawat saan po ay naghahanap buhay para madagdagan ang pera nila. Pero ikaw, Medith, umangat ka lang, nagkaroon ka lang, di ba? Ay sasabihin mo, hindi mahalaga ang pera. Excuse me. Oh, kung hindi mahalaga sa iyo ang pera, huwag ka nang maghanap buhay, huwag ka nang magtinda ng leche plan, itigil mo na ang pag-YouTube mo para wala kang makakapuna sa'yo. Maging tahimik ang buhay mo. Di ba? Pero kung nandito ka sa social media na yung puro angas, ah, I'm very sorry. Parang nawala, na, na-disappoint ako talaga sa sinabi mo na hindi mahalaga ang pera. Wow naman! Grabe ka! Kaya ako sa sinasabi ko sa inyo, ako'y binabasa ko yung mga nagko-comment sa'yo na nagmamahal sa'yo. I'm very sorry sa inyo mga kapatid. Dahil ang inahangaan nyo, masyadong mataas ang lipad. Masyadong ang tingin niya sa sarili niya ay siya na ang pinaka-powerful na sasabihin hindi mahalaga ang pira. Diyos ko po, ang pira po, bawat sentimo ay may halaga, mga kapatid. Totoo, promise. May halaga po ang pira. Bawat sentimo po yan, pinahahalagahan. Dahil pag wala tayong pera, kawawa po tayo.
Tandaan nyo yun. Ang kahirapan ng buhay, pira po ang katapat. Dahil ang pira po, lahat yan nagagawa. Ha, Medith? Kung isa kang kahig isang tuka na namumulot ka lang ng basura, ha? Iyan po, bawat sentimo na pinupulot nilang buti, pinahalagaan nila. Hindi kagaya mong pinag-ano muna, hindi mahalaga ang pira sa'yo. Ang importa yung suporta. Sinuportahan ka nga at walang pera. Anong palagay mo? Nga nga. Huwag kang magbenta ng leche plan. Bakit ka naghahanap buhay? Bakit ka na mga nagsisiling dyan ng mga kung ano-ano at itong pagtitinda mo ng leche plan? Di ba? Dahil mahalaga pa rin sa'yo na kumita ka. Hindi mo, wag mong sasabihin na hindi mahalaga sa'yo ang pera. Wow naman ha! Diyan ako'y talagang naloka, mga kapatid. Ha? Baka sasabihin nyo na lang na content ko lang ng content kay Medith. Hindi. Dahil doon ako na-disappoint sa'yo, Medith, na, na sasabihin mo, hindi mahalaga sa akin ang pera. Wow naman! Wow, wow, wow! Hindi mahalaga ang pera. Ang milyonaryo nga po. Ah, example ko na lang sa'yo. Ang employer ko, billionaire, maraming bahay. Pero sa kanya, mahalaga ang sentabos. Di ba? Ikaw lang na nakilala natin dito sa YouTube channel na nagtitinda ka ng leche plan. Sasabihin mong hindi sa'yo mahalaga ang pera. Grabe ka naman. Di ba? Sobra. Sobrang kayabangan.
Ang mahalaga, ano, yung support ay, ano yan, yes, hindi kasi mahalaga ang pera, hindi naman, hindi naman lahat pera, pera, pera.
Hmm. Oo.
Di ba?
Hmm. Di ba? Sobrang yabang mo na. Grabe ang kayabangan mo, Medith. Na hindi naman mahalaga. Ang mahalaga yung suporta. Susuportahan ka nga. Kung walang pera, ay di nga nga. Di ba? Ano? Sa totoo lang po mga kapatid, yung mga ganitong uh, sinasabi ni Medith na suporta lang, hindi mahalaga ang pera-pera lang.
Sa'yo ko lang narinig yan. Sa amin na mga O F W, napakahalaga sa amin dahil kami nagsakripisyong lumayo sa pamilya namin dahil sa pangangailangan, dahil galing kami sa mahirap na pamilya na gusto naman namin mabigyan ng magandang kinabukasan ang aming pamilya. Di ba? Na hindi maranasan ng aming pamilya na yung naranasan namin noon. Ngayon, ikaw magsasabi na hindi mahalaga ang pira-pira. Wow! I'm so, ano? Hay, nako, Medith, masyado kang matayog. Masyado kang napakataas mo na sasabihin mo na hindi mahalaga sa'yo ang pera-pera. Bakit? Billionaire ka na? Dahil hindi mo na mahalaga sa'yo ang pera, na nalalaglag na lang ang pera ng sponsor sa'yo. Nako, tama nga lang ang mga sponsor na magsialisan. Kaya please mga kapatid, yung ganitong tao na hindi nagpapahalaga sa pira-pira, nako, magising na kayo sa katotohanan. Dahil ang ganitong klaseng tao na anggat umaangat, kayo po niyan ay yuyurak-yuraka na lang. Dahil sa ngayon pa lang na medyo nakataas na, ang akala mo ay nandoon na sila sa taguktok ng ano, tuktok. Kataas-taasan na. Dahil hindi na sa kanya mahalaga ang pera, di ba? Pero para sa akin, bawat butil, buwat ng mga sentabos na yan na tumutulo sa ating katawan, napaka-importante. Sa bagay, kung hindi mo naman pinaghirapan, baliwala nga sa iyo ang pera dahil hindi mo naman pinaghirapan. Pero kami, butil-butil na pawis ang ginagawa namin. Napakahalaga yan. Kahit ma- maliit lang po yan na itutulong namin sa mga kababayan natin mahirap, napaka-importante po yan dahil galing po yan sa pinaghirapan namin. Pawis po ang ina, ano, lumalaglag sa katawan namin. Kaya po kami, masaya din kaming nakakatulong po at nakikita namin sa mga sinusuportahan namin na pinahahalagaan yung tulong namin. Di ba? Kaya yung mga sponsor na, na nagigising na, na nagsuporta sa'yo, deserve nilang iwan ka. Dahil pala, walang halaga sa'yo yung pira. Pira-pira, walang importansya. Di ba? Kaya, please lang, Medith, change your character. Na huwag ka masyadong mataas dahil alam naman natin, nakilala ka namin kung saan ka, kung ano ka. Oh, tapos sasabihin mo na Hindi mahalaga sa'yo ang pera. Tama ba yon? Mag-isip ka sampung bisis bago mo bitawan para walang magagalit sa'yo. Walang maiinis sa mga ginagawa mo. Sobrang ang yabang mo talaga. Napakataas na ng ang ha, ano, hihip ng hangin mo. Liliparin ka na. Sa totoo lang talaga, dito po ako'y nabad trip na sasabihin walang halaga ang pera. Pera-pera lang yan. Lang. Samantalang ako, bawat oras ay pinahalagaan ko dahil po yung oras ay napaka-importante dahil yung po ay talagang malaking bagay po sa amin. Ginto ang oras namin na ng mga O F W. Pawit dugo ang talagang aming pinaglalaban. Kaya ang pera po ay napakahalaga sa amin. Kaya bawat tulong tinutulong namin sa mahihirap, iyan po ay mahalaga. Kaya alam niyo po, Medith, talaga, ah, nalulungkot talaga ako. Sana wag naman masyadong malakas ang ihip ng hangin mo dahil ay diyan ka masisira talaga. Yung pagkataon mo masisira. Isipin mo, mag-isip ka muna ng sampung beses bago mo sasabihin na hindi mahalaga sa iyo ang pera. Mahalaga po ang pera sa bawat tao. Dahil kung walang pera, gutom. 'Di ba? Ang dami dyan na mga mahihirap. Ha? Kaya, dahil sa malaki na ang kinikita mo, wag ka, dahil pag sama, masobra kang yabang mo, mawawala lahat yan sa'yo. Dahil alam nyo, ang tadhana, ang ating may kapal, hindi po yan natutulog. Nakikita kung ano po ang ginagawa mo. Huwag masyadong malakas ang hangin, ha? Yun lang mga kapatid at uh, pasensya na po kayo at yung mga nagsusuporta pa kay Medith. Sana magising kayo sa katotohanan na iyan ba ang ipinagtatanggol nyo? Iyon ba ang inaidolo nyo na masyadong sobra ng kayabangan? Di ba? Na hindi sa kanya mahalaga ang pera. O, huwag niyong suportahan mga kapatid. Tingnan natin kung hindi mahalaga sa kanyang pera. Baka yan magmakaawa pa na suportahan niyo ako dahil kailangan ko ang pera. Di ba? Ngayon na kumikita na siya na talagang limpak-limpak na po ang kinikita, lalo pa yung mga palipad. Kaya hindi na sa kanya mahalaga yun dahil hindi naman niya pinaghirapan yun. Di ba? By what ano, mayat-mayat nagla-live, ano, di ba? Mm. Tapos kunwari namigay ng pagkain diyan dahil nabuking. Na binibigyan natin ng mga sponsor ng mga pera, sinusuportahan. Pero hindi nyo alam na kayong nagsusuporta, baka kayo mas may mapera pa sa inyo si Medith. 'Di ba? Yung mga sponsor na nagmamahal kay Medith, baka mas mapira pa sa inyo si Medith. Kaya magising kayo sa katotohanan mga kapatid. Ang suportahan natin talaga yung dapat natin suportahan. Alam niyo po ang dapat natin suportahan, si Milka, ang dahil ang magulang niya po ay isang bulag.
Tandaan nyo po yan. Dahil ah, ako alam ko po talaga, ako nakikita natin ang dapat natin suportahan, mga kapatid. Hindi po kagaya dito kay Medith na kayabangan po talaga ang mga lumalabas sa kanyang bibig. Sa ayon sa pagsasalita niya talaga, makikita mo po yung napakataas na po yung kanyang attitude. Kaya yun na po ang masasabi niyo. Yung sabi niya, malakas nga ang hihip ng hangin, ipuhipo na. Ah, ayan mga kapatid, hanggang dito na lang po. Salamat po sa aking mga viewers at wag po kayong ma- magagalit. I'm very sorry po dyan sa mga nagsusuporta po kay Medith. At nasasabi ko lang po yung nakikita ko po dahil followers din po ako ni Medith. Hindi ko po siya sinisiraan. Nalungkot lang po ako sa sinabi niya na hindi po mahalaga sa kanya ang pera. Yan, marami pong salamat sa inyo at suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at si Atin The Vlog, at si Rochelle at si Roel at si Dan at si Ido. Ayan, marami pong salamat sa inyong lahat at ang aking uh, mga nagmamahal sa akin na mga viewers. Sana po lagi ko yung mag-iingat. Thank you so much sa inyo. Uh, dito, suportahan po natin Banat Bagsik at Sil T V P H at si Miss Bupil Mix Vlog. Thank you sa Danjoy Kilog Overload. Thank you po mga sisi ko. We love you. Bye-bye!